Dito naman tayo sa papayahan, sa farm ni Nanay. Ayan ang mga papaya, ang gaganda. Na lang, mamumunga na yan. Ayan ang mga papaya. Pakagandang pagmasdan. Basta masipag ka magdamo, alagaang mabuti, mayroon kang mga biyayang matatanggap. Good morning, good morning mga idol, mga farmers. Dito update tayo sa okra. Marami ng bunga. Pwede nang i-harvest. Ayan o. Ang aming munting okrahan. Meron na siyang mga bunga. Masarap, masustansya. Iwas diabetes. Pampababa ng kolesterol. Ayan, 100% organic. Oh, ang dami ng bunga. Mahaharvest na ito mamaya. Ayun, ganun din mga ka-farmers. Ito, ka-harvest lang din natin ang okrahan sa farm ni Nanay. Kailangan din linisin. At para mamunga uli sila at mamulaklak. Ayan, at tanggalin yung mga dahong tuyo nasa ilalim ng puno para marami uli silang ibunga, ibulaklak. Ayan, yung mga pinaglinisan, no? Ayan. Meron pa doon, ayun. Alright.